Wow, sarap tulog kun-kun ba? Tabi sa papa, pag ginawang unan pa papa ba? Hmm. Tingnan nyo nga yan, oh. Tingnan nyo nga, oh. Oh, na nakaunan sa papa yan, oh. Ginawang unan yung paa ng papa, oh. Nakatihaya pa yan. Sarap tulog ng bebe, oh. Hmm. Ah. Ah, gising na? Gising na ang konkon? Hmm. Natulog lang ng tulog, oh. Ayan mo nga yung tiyan mo. Naka-straight pa yung... Ayan. Ayan, gising na. Ay, naantok pa. Paano yan makagalaw? Magagalit ka naman kung gumalaw. Tingnan mo yung underpad, oh. Ginawa mong higaan. Ayun, oh. Sa tabi ng mga laruan niya. Ayan. Ayan. Inayos niya pa yan. Tapos lumipat siya rito. Yan, dito yan. Hmm. Yan. Magagalit pa yan pag inalis mo. Huwag magalit, ha? Tulog lang. Huwag mangal, huwag magalmot. Pag nasagi kasi yan, ang gagalit yan. Lalo na pag inalis mo. Hmm. Hmm. Ay, urong-urong ka naman, Kon. Paano makagalaw si Papa niyan? Na? Ayaw? Oy. Gusto lang atabi eh. Ayaw yung buntot. Ayaw umalis daw. Ayaw daw niya. Gusto niya ganyan lang. Una niya yung paa ni Papa. Hmm. Nakatihaya pa. Namiss na yung papa niya. Isang buwan kasi mahigit na hindi niya katabi. Isang buwan at kalahati. Ayan. Kaya pag may pagkakataon, ayan. Pag inalis mo yan, mangangalmot pa yan. Ah. Kon. Talagang dyan ka lang, Kon? Paano magagalaw si Papa niyan? Hindi na nga. Tulog ka na.